Eto si Paolo Banchero, ang 6 foot 10 na 250 pound na kwatro ng Orlando. At sa loob ng limang games, 29 points, 9 rebounds per game lang naman ang kanyang itinabo, na meron pang napaka-efficient na 49.5% sa field goal na porsyento. At sa kanyang pinapakita madalas pa nga makakumpara siya kay Lebron at Carmelo. Tila para daw bang pinagsama sa kanyang katawan at skills ang dalawang manlalarong ito.
I don't know if it's going to do any good. Banchero on the hammer. Boy.
Kaya niyang magbitbit ng bola at magmando ng opensa at ang perimeter game din niya ay pulidong pulido na. At samahan mo pa yan ang lakas ng katawan niya, imposible talagang mapigilan si Banchero lalo na kapag nakabuelo na. Pero sa kabila nito isang bad news ang bumulaga sa kanilang prangkisa dahil at least isang buwan siyang mawawala dahil sa bagong injury na kanyang iniinda. Kung ano nga ba yan, tara't pag-usapan natin kasama ang maikling kwento ni Banchero.
Banchero, nice crossover, beats Kessler.
First overall pick ng 2022 NBA Draft si Banchero at noon pa man malaki na ang tiwala sa kanya ng Orlando dahil rookie year pa lamang niya gamit na gamit na siya rito. At sa 72 games na kanilang nilaro, consistent na parte ng starting five si Paolo. At sa 20 points, 6.9 rebounds sa 3.7 assists per game na mga numero, kinilala siyang Rookie of the Year ng 2023 NBA season. At tandaan natin na 19 years old pa lamang siya sa mga panahong iyon. Kaya nga nung umiscore siya ng 33 points at 16 rebounds sa parehong taon, gumawa siya ng history bilang ang pangalawang teenager na magtala ng 30-50 na statline kasama si Lebron. Kaya matapos nito mabilis na siyang nakilala sa liga at siya ang naging sentro ng rebuilding process ng kanilang sistema. At sa sumunod na season nakita na kaagad natin ang bunga dahil nakatungtong ang Orlando sa postseason ng kanilang komperensya. And although natalo sila ng Cavs sa Game 7 ng unang round, malaking bagay na ito para kay Banchero na nag-uumpisa pa lamang. Kaya sa season na ito hindi mo aakalaing pangatlong season pa lamang niya, lalo na kung papakitaan ka nito ng mga Eurostep na dati gwardiya lang ang nakakagawa. Pero ang kaibahan ng bersyon ni Paolo ay may kasama itong bangga. Kaya may extra separation siyang nagagawa sa kanyang mga depensa. At ang kanyang soft touch around the basket ay malaki rin parte ng kanyang opensa. Dahil kung mapigilan man ang initial na galaw niya, kaya pa rin niyang maka-score gamit ang floaters at push shot sa loob ng shaded area. At ang laki ng katawan at tangkad niya ay isa ring malaking problema para sa mga mismatches na nagagawa niya. Dahil isang cross screen lang ang kailangan para parusahan niya ang depensa. At sa lakas ng upper body niya, kaya niyang itulak palabas kahit na sinong mag-switch sa kanya. Kaya naman downhill kayang-kaya niyang gawin kahit na anong kailangan ng kanilang sistema. At sabi ko nga kanina, pulidong-pulido na ang perimeter game niya. Dahil nga deadly ang drive to the basket ni Banchero, ang tendency ng kalaban ay bigyan siya ng espasyo. At ang sagot niya rito, i-develop ang mid-range game niya na para bang si Melo. Simpleng in and out dribble sabay pull-up, 2 points na kagad ang kanyang nairehistro. Simple lang ang galaw pero epektibo. Yan ang trademark ni Banchero. Kaya naman kapag nag-click talaga lahat ng aspeto ng kanyang opensa, mahirap talaga siyang pigilan ng kahit na anong depensa. At perfectly exemplified yan sa panalo nila kontra Indiana, kung saan umiscore siya ng 50 points na may 13 rebounds at 9 assists pang kasama. At matapos ang larong yun, ibang klaseng kumpiyansa ang binigay niya para sa kanyang prangkisa. Pero sa sumunod na laro nila kontra Chicago, dito na bumaligtad ang mundo nila. Dahil bukod sa natalo sila rito, isang torn oblique na injury ang sa kanya ay tumama.
At 4 to 6 weeks daw siyang mawawala. Kaya sayang para sa Orlando dahil hindi biro ang schedule nila sa susunod na buwan. At kung kailan naman napakaganda na ng buwelo ni Paolo at ng kanyang naipuhunan, saka siya tatama ng injury na kaya naman sanang maiwasan. Pero sa kabila nito, alam kong babangon at babawi si Banchero sa injury na ito. At kapag yun ay nangyari, hindi lang siguro 50 points ang gagawin niya para sa Orlando.